Ano na sa boots ni Little Insoy.
Taba mo na, Milik, para ka ng buntis. Kinu...
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. Ano man ang Milik? Uy, ano man yung <laughs> si Milik ba? Kada kita namin gusto magpalambing.
Ang taba-taba mo na, Milik, para ka ng buntis. Kinuo ko ni mo, Milik. Hingi, palagi nanghihingi ng pagkain, oh, para na siyang buntis. Tingnan niyo mga kabisdak yung tiyan, oh, parang buntis na siya kalaki. Tumataba-taba, pataba ng pataba ang Milik. Hmm? Pataba ng pataba ang Mingming. Hmm? Pataba ng pataba ang Mingming. Itush! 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 <laughs> Gusto niya magpalambing, guys. Desa, desa, kuman, kuman, kuman.
Today is Monday. Ano ngayon? twenty-seven. Oh, happy birthday. May, may nag-birthday ngayon. Apo ni Nanay G at work. Uh, January twenty-seven. Si Gian. Uh, hindi ko maalala yung pangalan. Basta Gian. Bravery. Parang ganun. Oh, happy birthday sa ana, apo ni Nanay G at work. So, may good news ako sa inyo mga kabisdak. After eight days, kagabi, uh, linggo ng gabi, ano, sinauli na yung ano, sinauli na yung truck natin. Yan, sinauli na siya kagabi, guys. So, si Milik talaga ay nagpapansin. Yung kapitbahay namin, hindi yan yung kapitbahay na nanghiram. Meron yan, ano, mayaman yan guys, merong truck yan. <laughs> Marami sasakyan yan si, ano, may flower farm yan sila. Diyan. Pag, ano, sa likod ng, di ba, may damuhan, sa likod dyan, di ba, may puting bahay. Yan, yan po ang nanghiram. Ito yung sa labas ng aming bahay, guys. Oh, pakita ko si, si, nandyan, si Daddy Insoy kasi nalasing yan kagabi. Dumating na kagabi, dumating kasi yung mga friends niya kagabi. Sinundo siya sa bahay. Nag-inuman mga eleven o'clock na na, na karating, nakauwi. eleven o'clock na ng gabi nakauwi. So, hindi po kami, ano, iba po ang kwarto ni Daddy Insoy. <laughs> Yung kwarto namin ni Little Insoy, kami ni Little Insoy ang nagtatabi sa pagtulog, which is very normal dito sa Korea, guys, na ang mag-asawa kapag matagal na, naghihiwalay na ng kwarto. <laughs> Mahina lang yung boses ko kasi natutulog, nalasing nga kagabi. Buksan natin ha. Hindi ako pumapasok. Minsan lang ako pumapasok kapag maglinis dito sa kanyang kwarto. Natutulog pa siguro. Yan, o diba? O diba tulog pa? Tulog na tulog pang palabok. Ata, isyash.
<laughs> Tashi, tashi, tashi. One, two, three, go. What? <laughs> Tingnan mo ang palahubog. May kalukuhan pa ang palahubog. Yan, mamaya i-tour ko kayo doon sa... Ah, sige. Ililibot ko kayo dito sa aming bahay. So, ayun mga kabisdak, umuwi na sila si Kun Oni, di ba, nung Sabado? Ah, pumunta man dito sila Kun Oni, si Kun Gumbo at yung dalawa niyang mga anak. Tapos today, Lunes, is bumalik na sila kasi kailangan man ni Kun Oni na mag-prepare ng uh, Sulal foods doon sa bahay ng kanyang asawa. O, ganyan man ang mga role ng mga daughter-in-law, guys. Sila po ang naghahanda tuwing Chuseok and Sulal. So, dito tayo sa ating bodega. Yan po, ito po ang ating bodega. Ito po yung aming mga kahoy. Yan po ang mga gamit natin sa chili farm. Yan. Yung mga ugsok natin. Tapos dito, ito yung, ito pa bodega, yung tanglad at malunggay natin, oh. Ito yung kwarto ni Lungkoy. Ah, nandito pa si Lungkoy. Yan po ang kanyang kwarto. Ito naman, kwarto ni Saddam. Yan. Yan ang kwarto ni Saddam. Ito, boiler room yan mga kabisdak. Boiler room, tas dito din ako nagsasampay ng mga, kasi nga yung medyas at saka mga underwears, dito sa bahay ko lang nilalabhan. O history sa ating bahay, factory po ito dati. Tapos ginawa lang na bahay namin. <laughs> Ganon. Ginawa lang siyang bahay para may matirhan kami habang nag-ipon para paggawa ng aming bagong bahay. So yun, pansamantala lang po natin to na ano guys. May, milik, paliwa. Yan, nilibot ko rin kayo dito. Oh, sa likod ng kahoy na yan, dyan po yung ating kapitbahay, bagong kapitbahay na ang tagal sinauli yung truck. Oh, ito, dito tayo sa likod, sa gilid pala. Medyo makapal ang snow dito. Oh, hindi natutunaw kasi hindi man naaarawan. Oh, sus, si Milik talaga ay sunod ng sunod man na. Uy, kinuo ko. Itong, itong bike na to, galing pa to sa city. Ito po ang ginagamit ko nung wala pa akong driver's license. Hatid sundo ko si Little Insoy sa child care. Nung maliit pa si Little Insoy. Uh, dito ko siya sinasakay. May career, like, career yan. May upuan ni Little Insoy. Tapos, oh, yan. Na-miss ko tuloy. <laughs> Na-miss ko ang aking bike. Wala, hindi ko na siya magagamit. Tapos, eh, dito, wala, nilub. Naglubong-lubong na. Dito is, ano to guys, tambakan ng mga ano namin gamit. Mga laruan ni Little Insoy.
Laruan nila Little Insoy, tas yung pang-spray natin. Iluwa, mga tubo. Lahat-lahat na. Shh! Milik! Paliwa! Ming Ming! Paliwa! Ahay! Ay, di, ay, mapriso ka na na ron. Makukulong ka dyan. Hindi ka makalabas. Lina, labas na. Labas na, labas, labas. Mm, yan, ito po ang likod ng aming bahay. Parang hindi na tayo ano guys. Malalim na kasi ang snow dyan. Balik na lang tayo dito sa ano. Uy, kinupo ko. Maliit lang yung area namin sa... Mahaba siya guys, maraming kwarto. Pero yung sa aming kwarto ni Little Insoy is ano lang, maliit lang. Dito si Daddy Insoy nag-prepare ng aming mga panggatong. Yan yung kanyang atsa. Oh, gumawa pala siya ng bagong ano, oh, handle kasi nabali man itong handle mga kabisdak. Oh, nilagyan niya ng bago.
Kung dito ka sa gilid dadaan, pagkapasok mo mga kabisdak, ang una mong makikita yung aming luma na C R. Tapos yan, dinrawingan na naman ni Little Insoy ang ating dingding nung maliit pa siya dyan mga kabisdak. So hinayaan ko na lang po kasi temporary house lang naman ito namin. Tapos ngayon malaki na siya, hindi na po siya nagdo-drawing mga kabisdak. So yan po ang ating main entrance, yan po ang main door na pagkaraming gamit. Oh, gaya ng sabi ko sa inyo, hindi pa ako nakapagligpit, marami pa tayong gamit.
Sina?
Sa next video ko na po, sa next vlog ko na i-upload yung ating pagluluto at paghahanda ng mga pagkain sa Lunar New Year.
Diyan.
Kailangan ko kasing in order i-upload ang mga videos para maintindihan nyo kung bakit ang lungkot-lungkot ng Daddy Insoy. Ito na yata yung pinakamalungkot na Lunar New Year na paghahanda namin ng pagkain ko kasi usually si Daddy Insoy, alam naman natin kung paano siya. Masayahing tao po si Daddy Insoy, pero makikita nyo sa next vlog, grabe niya kalungkot, hindi talaga siya naimik. At ako that time is ang saya-saya ko pa, napaka-good mood pa ng ajuma, na-enjoy ko ang ating paglilinis dahil hindi ko hindi ko pa man nabalitaan, hindi pa na-discover ni Daddy Insoy ang bad news mga kabisdak tungkol sa ating truck kasi nga natutulog pa man siya.
Ang
Long holidays nagsisimula mga kabisdak twenty-eight, twenty-nine and thirty. twenty-nine yung Lunar New Year, pero uh, usually ginagawang holiday nila yung before and after the Lunar New Year. So twenty-eight, twenty-nine and thirty. Tapos na-sandwich man yung Monday. So ginawa na rin holiday ang Monday. So four long days po ang holidays namin. So okay lang sa akin, naiintindihan ko na nalalasing si Daddy Insoy dahil um, umuwi man yung kanyang mga friendship dito sa aming bayan. Yan po ang message nung naghalungkat, nagdeclutter ako sa ating mga cabinet, mga closet.
yan.
Nakita ko itong <laughs> message na Daddy Insoy nung birthday ko yan mga kabisdak ko. Matagal na po yan. O ganyan po siya kasweet dati. Dati po yan mga kabisdak, pero ngayon sinisigawan niya po na, nagsisigawan na kaming dalawa. <laughs> Tapos yan, ipakita ko sa inyo. Tinago-tago ko talaga itong remembrance ng aming invitation letter, wedding invitation sa, sa kasal namin ni Daddy Insoy mga kabisdak. Ayan, twenty eighteen yan guys. O, ewan ko ba, tinago-tago ko, pero na ano man siya, parang inamag man siya mga kabisdak. O, E J N, yan po ang aking Korean name. Pero sa mga documents ko, yung Philippine name ko pa rin kasi si Man Eden. Sa wedding lang namin, pinalitan nila ng E J N kasi ayaw manibinan sa aking pangalan. Ang haba-haba daw kasi ng aking apelyido. Tapos yung pangalan ko is very Americanized daw.
<laughs> Gusto niya na maging um, tunog Korean ang aking pangalan. So pinalitan niya biyanan. Dito po kami sa aming bayan, ikinasal noong twenty eighteen mga kabisdak. Dumating ako sa Korea September twenty seventeen, then by February is nagpakasal kami twenty eighteen.
Happy viewing kay Sir Dante Gahalion from Muntinlupa City na husband ni Ma'am Mai Gahalion. Thank you so much for always watching. In advance, happy birthday sa February three sa anak ni Ma'am Marina Baluyot na si Kyle Pulusan. Advance happy birthday, Sir Kyle Pulusan.
A few moments later.
Hello mga kabisdak! Update po tayo sa ating paglilinis. Natapos ko na po dito sa kwarto. Yung mga na-declutter ko na din yung mga damit natin sa closet. Yung mga hindi na ginamit at napaglumaan na, hindi na magkasya, is tinapon ko na. Tapos nasiparate ko na yung mga pang summer, pang spring. Oh, nilagay ko doon sa closet, doon sa kabilang kwarto. Hindi ko lang nailinisan is yung sa kusina. Tapos may mga bag- may mga bagay pa akong itatapon doon. Nag-brush lang ako sa mga kaldero natin at sa sink. So yun mga kabisdak, i-insert ko lang ito kasi maikli lang itong ano, Lunes vlog natin. So tomorrow, ano ba tomorrow? twenty-eight, January twenty-eight. Bukas na po ang preparation para sa ating sulal sa New Year. Whole day yan mga kabisdak na magluluto. So insert ko lang itong vlog na ito sa ating pagluluto, ating preparation vlog for New Year.
Ang akala ko magiging short video lang ito mga kabisdak, kaya ang plano ko is insert ko lang ito sa ating paghanda para sa mga foods for Lunar New Year. Pero hindi pala, humaba pala itong video na ito. So ayan, eh, ano, sineparate ko na lang siya, no. Happy viewing pala kay Ma'am Flor de Liza Piamonte from Loon, Bohol. Thank you so much. Daghan kaadyong salamat sa pag always, always nga panonood, Ma'am Flor. At this time is nagising na po, bumangon na ang ating Daddy Insoy. At yan ang sabi niya sa akin, itayo ko daw yung mga wipers kasi makapal yung mga snow, nabibigatan po ang mga wipers. Oh, good mood pa ang Daddy Insoy dyan, ha. <laughs> Pero abangan nyo mamaya mga kabisdak.
And belated happy birthday sa anak ni Ma'am Celia Icabeza. Kahapon po ang kanyang birthday. Belated happy birthday! At hello kay Ma'am Rosa Ereso at sa kanyang mga apo sa Taytay Rizal. Hello kay Ma'am Purisisima Jorvina. Shout out sa mga apo ni Ma'am Marjorie Ledesma na sila Yasi, Saab at Yoan from Bacolod City. Thank you so much, Ma'am Marjorie, sa laging panonood.
Wala po pala dito sa aming barangay ang aming bagong kapitbahay mga kabisdak. After po nilang sinauli ang truck, sinauli nila ang truck mga around midnight na ng Sunday guys. So hindi na naabutan, tulog na ang Daddy Insoy. Ako is gising pa ako kasi nanonood po ako ng movie. Background lang sa ating kapitbahay mga kabisdak, from Anyang po sila. Ang Anyang is part ng Gyeonggi-do, Gyeonggi Province, which is kapitbahay lang po ng Seoul. Pero may-ari po sila ng restaurant. Ang restaurant nila is nasa Seoul City. Tapos nag-transfer sila dito last month. Nabili nila yung house and lot dito sa aming kapitbahay last year. Tapos uh, pa come and go lang sila. Pero ngayon last month is ano, madalas na sila ngayon kasi nga naghahakot ng mga gamit.
Ang hindi ko lang maintindihan, bakit yung truck namin ang inihi- hinihiram nila para maghakot, eh meron namang yung malaki bitaw na truck mga kabisdak na para para pang move out bitaw na maghahakot ng mga gamit. As in malaking truck mga kabisdak para isahan na karga lang. Alam nyo ba na, oh, unahan ko na lang kayo, three thousand kilometers po ang kanyang itinakbo.
Ang sabi niya, ang usapan nila Daddy Insoy, hindi sila magkaibigan ni Daddy Insoy mga kabisdak ha. Ano lang, bagong kakilala lang last year. Tapos kapag pumupunta sila dito, bumibisita dahil nga kapitbahay man namin, ano, nag, nag-uusap sila minsan ni Daddy Insoy at nanghihiram din sila. Dati nanghiram na po sila sa aming truck, pero ngayon lang is, pero grabe naman yung ginawa nila. Uy, parang pinagsasamantalahan na po nila yung hospitality ni Daddy Insoy. Itinuring na po silang kaibigan ni Daddy Insoy mga kabisdak, pero ang saklap. Pero sige na lang, maglaro na lang ako dito sa snow. Uy, mag face print. I-try ko po yung trending na face print kung gagana ba sa aking mukha. <laughs>
Hindi man na purma na face ko. Hindi man mukha ko yan. <laughs> Ah. Ah. Akala ko mag, ano ma, mag-forma siya, mag-form siya ng aking face. Wala man guys. Medyo ma, ano, soft pa yung snow. Hindi pa siya masyadong nakakaano. Ah, basta yun na yun. Ang lamig.
Gagawa sana kami ng snowman ni Little Insoy, kaso mga fresh pa yung snow natin, hindi pa po sila dumidikit, hindi pa natin yan marulyo-rulyo, no? Uh, so ayan, gumawa na lang si Little Insoy ng cake at kumanta ng happy birthday. Hindi muna ako pumunta sa bahay ni Benan kasi nandoon man ako noong Sabado at Linggo.
Day.
So Lunes man na araw na yan mga kabisdak. So sabi ko kay Daddy Insoy, maglilinis ako sa bahay. Sa Martes na lang ako pupunta sa bahay ni Benan kasi nga magluluto naman tayo sa Martes. So ito na guys, pagkatapos namin maglaro ni Little Insoy, nagyaya yung bata na pupunta sa sentro ng bayan para bumili ng tinapay daw. O, sige, for the go din si Ajuma. Kahit medyo makapal ang snow, sige lang ha. Nabasa yung kanyang gloves at medyas sa kakalaro kanina. So ayan, hinubad niya po ang kanyang medyas. Ang truck ni Daddy Insoy ang ating ginamit kasi mas malakas po ito mga kabisdak, mas may puwersa po ito ba. Parang ang, ang kapag ganitong may snow, naka, parang nakakayanan niya ito mga kabisdak. Yun ang iniisip ko. Yung ating maliit na kotse kasi is ano, hindi po siya maganda para i-drive pag ganitong makapal po ang snow o sa daan. Sos, Ginoo ko kay pagdating namin dito o sa may medyo tungason ay wala guys, hindi naman na-stuck po kasi ang dulas-dulas, na-stuck ang ating truck.
An. Wala. Ayaw nang tumakbo mga kabisdak. Masyadong ano, madulas. Nag-stuck ang ating sasakyan. Tinawagan ko na si Daddy Insoy. Ah.
Mabuti na lang at to the rescue ang ating Daddy Insoy. Agad-agad po siya kahit kumakain po siya nung tinawagan ko. Agad-agad siyang pumunta dito kasi nasa gitna man tayo ng kalsada. Ay Ginoo ko, pastilan duror. Oh. At himala dahil hindi nagarap si Daddy Insoy. Usually kapag ganito may mga ano guys problema ay nagarap yan sa akin.
기다려.
<laughs>
지금 비켜. 아우 무서워. 아우 무서워. 아우. 잠깐만 잠깐만. 아우 무서워. 아 미리 미라클네. 아빠 있으나 no 치라 치라 아빠 미라클 지금. 잠깐만 지금.
킬로미터 와, 씹새끼. He drive three thousand kilometers. 와. How many times?
Wow, three thousand kilometers niya.
야, 이거 뭐지, 진짜?
Wow.
뭐지?
Wow.
And
three thousand kilometers.
그러니까 양구에서 서울이 two hundred kilometers인가 그래. 그러니까 more than ten times 왔다 갔다 한 거야. 아, 아, less than 한 around 한 eight times 그냥 왔다 갔다.
Wow.
뭐지, 이 새끼 이거? And he got violation이다?
Ay nung nalaman ko yan mga kabisdak, ay nag-strong talaga ang ajuma. Pagka-uwi namin sa bahay, inaway ko si Daddy Insoy. Sa sobrang galit ko sa mga nangyayari, no, dahil kasalanan man niya, may kasalanan din si Daddy Insoy. Dahil after three days, siguro after two to three days, no, dahil ang usapan is hiraman, na hindi pa isa na, isa na uli after three days, dapat tinawagan niya na yung kaibigan niya na, hoy, ano ba ang plano mo dyan? Ano, rentahan mo na lang kung gusto mong gumamit pa ng mas matagal. So ayun, may kasalanan din siya mga kabisdak kasi ano, iniisi-isi lang, tapos pinagsamantalahan yung pagiging hospitable namin sa kanya sa, ba- sa bago naming kapitbahay. Mapagsamantala talaga ang bago naming kapitbahay. Imaginein mo mga kabisdak, three thousand kilometers ang itinakbo niya. Plus may traffic violation pa. O, kaya stress na stress si Daddy Insoy.